Paano mag-cash in mula GCash papunta sa MannaWallet gamit ang InstaPay? Para sa prosesong ito, kailangan mong gamitin ang parehong Loadmanna App version four point eight at GCash App. Maghahanda kang magpalipat-lipat sa dalawang app ng ilang beses. Step-by-step guide. Una, simulan sa Loadmanna App. Buksan ang Loadmanna App, pindutin ang Cash In button, piliin ang Cash In via InstaPay, mag-scroll pababa at piliin ang G-Xchange GCash. Basahin ang How to Cash In steps na lalabas sa screen. Pumunta sa Step five, pagkatapos ay pindutin ang Copy icon sa tabi ng Account Name para makopya mo ito. Pangalawa, lipat sa GCash App. Buksan ang GCash App, pindutin ang Transfer option, piliin ang View All para makita ang listahan ng mga bangko. Mag-scroll pababa at piliin ang Rural Bank of Guinobatan Asenso. Ilagay ang halagang itatransfer, halimbawa, isang libo. I-paste Account Name box ang account name na kinopya mula sa Loadmanna App. Balik sa Loadmanna App. Bumalik sa Step six ng Loadmanna App. Pindutin ang Copy icon sa tabi ng account number para makopya ito. Pangapat, balik sa GCash App. Sa GCash App, i-paste ang account number sa account number box. Pindutin ang Send Money button. Suriin ang mga detalye para masiguradong tama ang lahat. I-check ang I confirm box. Pindutin ang Pay P H P button para magpatuloy. Ilagay ang authentication code na ipinadala ng iyong device. Pagkatapos, pindutin ang Submit. Hintayin ang kumpirmasyon ng bank transfer. Ikalimang hakbang, final step sa Loadmanna App, buksan ang Loadmanna App at tingnan ang iyong MannaWallet balance kung nadagdagan na. Pindutin ang Transactions, pagkatapos ay piliin ang All. Pindutin ang Refresh button sa itaas na kanang bahagi. Siguraduhin na ang cash-in amount ay reflected bawas ang twelve pesos na service fee. Halimbawa, kung nag-transfer ka ng one thousand, ang credited amount ay dapat nine hundred eighty-eight. Pindutin ang specific transaction para makita ang detalyadong breakdown ng cash-in process. Paalala, siguraduhin tama ang lahat ng detalye bago i-confirm ang transaction para maiwasan ang pagkakamali.
Panatilihing stable ang iyong internet connection habang ginagawa ang proseso. Parehong steps lang din ang susundin kung magka-cash in gamit ang ibang bangko o e-wallet tulad ng Maya, B D O Pay at iba pa. Tapos na ang cash-in process. Pwede mo nang gamitin ang iyong MannaWallet balance para sa iyong mga transaksyon.